Si Ramsan Tutong. Ah!
Ay, ata ko.
<laughs> Natuluan pa.
Wala.
Natuluan ko ng sabaw.
Ah, yan ang kung anong kung anong lapad ng tinayakay, yan din ang lapad ng labtok niyan.
<coughs> Natuluan ng sabaw. Ba?
Dalang balat.
<laughs>
Mm! Mm. Hindi kita.
Hmm? Kalami. Ayan mga lods, magandang gabi sa inyong lahat. Kami ay nagluluto ng
Ah,
Tagang arayan.
sinukmani. Pang-almusal ba bukas?
tama na naman pa merienda.
Kasama na yung pangmerienda, no?
Gatong mo ng buo yan.
So, ganito lang ang buhay sa ano, construction. Para ba maka ano, maka tipid-tipid ba sa ano, pang muro merienda. Grabe naman yung ano niyan, sa mata, usok.
Nari na lang mamamaysan, di paluto.
Ha?
Darating na lang mamamaysan, hindi paluto.
Darating na yung mga mamaysan, yung makikipiesta. Hindi pa luto yung sinukmani. <laughs> Ano naman ang tinitira mo, kape?
Pre!
Kape, yan. Sakit sa mata yung usok, mga idol.
Pinupuwag ay.
Ganito di ba sa probinsya pag ano, panggatong ay kahoy ang pinupuhag eh,
Parang pinupuwag.
Pa, pwede na yan?
ha?
Tapos na pare.
Ha?
Malapot na. Ayan.
Ay pala naman ay. Bawasan mo yan. Hmm? Para doon sa tutong mamaya ay.
Yan, para sa tutong, masarap yan para sa tutong.
Ano yan?
Dito sa ano, mainit.
Ay, tag-ulan na kaya hindi na
Sukmani.
Dahil pansabaw.
ako panggato.
Nagtagulan kaya wala pang gatong.
Malapot na ba?
Kaya kapoy ng uling.
Di pa na.
Kaya kapoy ng uling, nabusan ng gasol.
Ano to, yung ano, yung suka lang?
Sokal, gata.
Sukal gata.
Oo.
Tikman mo.
Sarap.
Ayos.
Walang anis.
Ano, anis?
Yung pangpabango.
Wala. Pandan sana maganda dyan.
Kaya pandan.
Vanilya?
Pandan na lagay dyan. Ha?
Yung pandan.
Vanilya?
Vanilya, pili. Dali lang apoy ay.
Oo, gata.
Gatong mo to.
Ah, gata kaya.
Dapat may ano yung ano, pandan.
Gata lang sa gasol. Opa, matigas.
Mapotpot. Ito.
Matigas.
Gatong mo yung pala.
Hindi makapag anong panggatong, matigas na pala ang ano. Ako?
Baka may pako.
Ayun pala yung hinahanap ni Joel, oh.
Alin?
<laughs> Yung mangkok.
Ah, ito yan, kuya, nasa bintana.
Sabi niya.
Ayos na.
Lapot na.
Nalapot na.
Pulag yan, may pugo.
Uh-huh.
Ay, panchi na.
Matamis talaga yan sa sinukmani, mga idol. Dito kami ngayon sa ano.
Mahura ko matamis.
Ginabi, ginabi na kami sa paggawa ng ano.
Matamis na.
Mainit. Tamis.
Ayos na, santa na.
Ayan. Luto kami ng sinukmani sa Bicol.
Lalo na sa lugar ano.
Ang tawag sa amin niya sa Bicol, ano?
Nasa lugar ano.
Uh, nilukay. Sa ano naman, dun sa inyo, sa Quezon, sinukmani. Luto na mga lods yung ano. Ito yung malagkit. Yung buhay dito sa construction, no? Para merong pang mero merienda ba?
Kinukulang.
Tayo nakatayo sa balat.
Pang ano, pag may tutong, isasabaw sa tutong, no? Sarap niyan, sigurado. Maumpog-umpog ka pa dyan sa mga bakal.
Ano, okay na yan? Isa pa.
Ayan pare. Mga tayo kulangin.
Kulang pa yan?
Yan, mga kulangin tayo.
Ilalagay na ba?
Sabi na.
Malagkit.
Ayan na yan.
Mga ano na, mga santan, yung santan.
Ito akong ano, santan, pangtutong.
Pang ano yan sa tutong?
Sa tutong. Mamaya.
Sa tutong. Tutong na nga yung ano natin, yung kaldero. Yun yung tunay na tutong, yung kaldero. Yun naman, oh. Nako. Dahil sa ano, sa gatong na kahoy, tutong na yung ano. Negro na yung kaldero. Ah, hindi masyadong natutong eh. Mm, masarap sa ano, yung tutong diyan. Sinukmani. Pag inabihan, pang sinukmani.
Madilim.
Madilim, madulong.
Madiklom.
Madiklomon. Madiklomon ang ano na to. Ang lugar.
Mahiling.
Day mahiling. Himaray. Oh, ayan. Day mahiling eh.
Ano lagi yan oh.
Mm. Ayan, lagay mo na dito yung ano.
Tong.
Yung, ano yun?
Kasi yung sigsig mo sir.
Oh, brown out. Uy, sarap na oh. Oh, ayan oh. Ah, mo na yun ang sinukmani.
Ubus mo na yan, tutong na yan.
Oh, ako yung ano dito, gata, gata.
Alin.
Sa tutong, balik.
Santan.
Santan.
Oh.
Oh, burbugti na diyo.
Burti na.
Hmm, yan. Bugtakin na yan kay ano.
Ganyan.
Oh.
Hmm.
Ito.
Ito yung talohong.
Mm. Oh.
Hmm, yan.
Abira.
Oh, bugtakin na ho.
Balbagi.
Okay, masiraman yan.
Mabububo pa.
Ha?
Mabububo pa.
Bububo, mabububo, matatapon. Oh, yun yung pambira na oh. Oh. Ito, sarap.
Kailangan ito agasado.
Kal kalami, kasiram, kanamit.
Yo.
Sos.
Sarap.
Damag.
Binurubugtian na. Siram santo to. Ah!
Ay, ako.
<laughs> Natuluan pa.
Wala.
Tuluan ko ng sabaw.
Ah, yan ang kung anong kung anong lapad ng tinayakay, yan din ang lapad ng labtok niyan.
<coughs> Natuluan ng sabaw. Ba?
Dalang bala.
<laughs> Kalami.
Nami.
Mm, sarap. Mm.
Kain.
Hmm.
Load. Mga load.
Taw-taw.
Init.
Tutong pa lang ito, hindi pa ito original.
Para tayong mga ano.
Pero tayo nasa bundok lang.
Sarap oh, mga idol oh. Yung tutong ng ano, ng malagkit. Sinukmani.
Malaglag yung sa akin.
Gata.
Gata. Hmm. Hmm.
Siram.
Ini ang katang tinusta.
Pinurupugti ano, kamay ho, uling. Kain na yan. Puro uling na ang kamay ko.
Huli ng gatong ah.
Kaya para may lasa. Hmm.
Ah, Mel.
Hmm.
Eh.
Hmm.
Sarap.
Kasiram.
Up.
Pinurubugtian.
Tagal na ba ganitong malagkit na ito?
Hmm, ansa na oh. Ito na baga. Painuragi na yan kay sus, siram kaya. So, ayun mga lods, magandang gabi uli. Nagluto lang po kami ng sinukmani. Tapos binanata na namin yung tutong. Pati yung kaldero namin na tutong.
Huwag na natin lutuin paring ulam. Ha? Basta mga
Sarap!
Yung kumanin na.
Tara! Ta pang-almusal yan bukas, pang-almusal.
Lutuin pa natin. Lutuin pa natin ulam.
Madiklumon! Madiklumon mga lods. Ayun na mga lods, oh, ang ating nilutong sinukmani. Ayan, sarap. Ayan, kain po tayo, mga lods.